Guys, ang dami nagpapakita, guys. Gusto nyo makita, guys?
Ito mo siya.
Yan o, guys, oh.
Ayaw lumapit, guys, sa amin.
Ayaw lumapit sa atin.
Malayo.
Ayan, guys. Patayin ko na lolo ko, guys. Tinamaan, binaligtad.
Binaliktad siya ng bala, guys.
<laughs> Oh, nahuli.
Ay, patay nga, oh. Headshot pala, guys, oh. Sabi mo, nakabaliktad. Ano sabi mo?
Nakabaliktad, guys.
Ayun, patay agad kamo, sabi mo.
Patay na agad. <laughs> Nakita ko eh. Nabaliktad siya, eh, no.
Yan, pinalitan namin yung spot nito.
Pinalitan natin yung ano.
Kasi marami isda, sabihin mo.
Maraming isda, guys. Dapat sinama natin si Harrison eh. Lalo.
Patay agad siya, na-headshot, oh.
Nangasakit siya eh. Buntok pa.
Mabigat siya, malaki. Ayun, guys, oh. Bale, ilan na ulitin? Dalawa, no?
Dalawa.
Dalawang maya-maya.
Sana
Ayun, ulo, palapit na na.
Ay, ang laki nun. Ano siya? Ayun, oh.
Ah, lumubog, lumubog. Lumubog, no? Kita ko. Oh.
Ayun, ayun. Kapul.
Ay, nakikita yung pinatok mo, lo. Ang ganda na nakikita. Ayun na. Kita pa, no? Guys, nagsasagarilya na. Sagarilya. Sagarilya. Saranggola, guys. Lolo ko. Ang laki ko, manta, guys. Oh, nagmamama pa.
Tatlo na, guys, oh.
Sarap. Namimingwit.
Ano?
Ikaw. Tinamaan.
Tinamaan nga. Galing mo talaga rin. Naka-video siya.
Oo.
Tinamaan nga, oh.
Tilapia. Ano, tilapia na huli.
Tilapia na huli, guys. Lapad na. Malaki.
Oh.
Apat na tayo.
Nahuli.
Oo.
Magkano na?
Guys, nakahuli tayo, guys. Napunot. Ah, sumabit.
Kailan na tayo, guys, ah?
Apat.
Apat na ba to?
Di man, di man na.
Guys, nakadali na naman tayo.
Ten, ten, ten. Dapat ako din nag-iikot din ako, Elo. Lalo. Na. Para sumabay ako sa'yo mag-iikot. May ano din ako, ah. Lalo. Nakahuli ka. Eh, Lolo, oh, nagpapakita. <coughs> Eh, sayang yun. Malaki yun, oh. Guys, nakakuha tayo malaki, guys. Yan. Uy, laki.
Ay, kita.
Oo. Di man ikaw nakikita. Bumaba ka! <coughs> Ang liit lang.
Kilo mahigit. Ano, guys, oh.
Laki.
Hindi mo man hinawakan ng cellphone. Hinawakan mo.
Nakikita ka naman ah.
Oh guys, oh. Kadali pa kami, uuwi na kami guys. Oh, magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood ng vlog na ito. Guys, salamat po sa suporta. Mga friends, yan. Uwi na rin tayo nito. Kasi malagad na po yung isda. Saka paipon ko na yung isda na nahuli natin. Konti lang po guys. Ilang piraso lang siguro yun. Kailan tayong maya-maya rin?
Ewan ko sa'yo. Tatlo.
O sige, punin mo na yung mga isda doon. Videoan mo na. Dali mo lahat yan.
Tayin ko na.
Oo. Videoan mo.
Saglit, meron pa. Ay. Guys, oh. Ang lapad, guys. Ito, guys, ang lapad, oh, guys. Lapad, guys. Ang lapad. Ay. Maaga kami kasi uwi, guys. Magbabayad kami kuryente. Tulan kami. Guys, oh. Lapad na maya-maya, guys. Ito. Laki. Matanda na din siya, no? Matanda na to. Malaki pa yung maya-maya. Bilangin ko muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Ito pa isa, malaki oh. Yun, oh.
11,
11 lang.
12 nun eh. 12. Dapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ay, nahuli na guys. Sumabit.
Mahuli guys, ang laki.
Sumabit.
Patay mo na yung cellphone. Okay, videoan mo ko.
Oh.
Hello guys. Uwi na tayo niyan guys. Ayan, kailan ba tayo rin?
11.
11.
12.
Ah, 12. Ah, pwede na tayo umuwi. Okay, patay mo na yung cellphone.